In terms of economic aspect, dito po sa trilateral meeting na ito, hindi ho kaya maghimutok ng husto ang China at kung sakali maghimutok, eh maapektuhan ang ating ekonomiya? Remember, marami tayo mga Chinese businessmen na nandito sa Pilipinas, Professor.
Hindi naman ho, kasi talagang ano magagawa niya kung magda-decide tayo mag-diversify. No? Kasi ang ginagawa lang naman ho natin is diversification. Ayaw natin ho na yung ekonomiya natin tali lang sa isang malaking bansa, makapangyarihan, at meron tayong kumbaga higwaan.
Correct.
So, very comprehensive naman ho yung gagawing effort ho ng ating presidente. Nakita ko nga yung statement niya ho.
Oo.
Kasama ho doon yung digital economy, cybersecurity, critical infrastructure,
Correct. Cybersecurity.
Yan.
critical minerals, at importante ho yung development ho ng semiconductor industry ho natin.
Which is, oo, which is isa sa mga nagpopondo ng malaking infrastruktura dito sa Pilipinas ay ang Japan International Cooperating Agency,
Napakalaking bagay ho yan.
Yung JICA.
yung JICA.
Oo, yung sila ho ang nagpopondo nung commuter rail mula ho sa Pampanga pababa ho hanggang, I think hanggang Calamba ho, at lalo na ho yung tinatawag nating subway na mula sa Kamuning ho hanggang
Oo. Eh sa China, kinancel nila.
Kinancel nila sa Mindanao.
Terminal 3.
Oo.
Mindanao Railway.
Malaking gastos ho yan.
Mhm.
So Japan ho talaga yung nagpopondo pa.